Marami kasing ganyan. Sinasabi, original, tapos local naman. Pero yung mga ganyan, hindi umaabot ng ano yun, hindi umaabot ng taon. Bossing. Saan? Hindi. Kaya ano, sa Gloria 1, meron dun. Oo, kay ano eh. Sige, boss. Mag-iingat kayo sa ganun. Pwede na nga masira eh, kung magtatagal pa ng mga ilang buwan yan. Sira na yung makina mo. Sisirain lang. Magkano yung ano nyo dyan? 100? O, biro mo yung 50 pesos. 50 pesos nyo. Masisira lang doon sa local na battery.
Pero yung relo na yan, original yan ba?
Opo, original pa. Mahal yan. Yung mabibili ng mga 5,000 yan. Lagpas pa. Kaya mag-ingat kayo sa mga anong local. Minsan, more na nagtitipid. Kala nyo nakakatipid kayo, pero pagka nasira ang makina, eto, pag napalitan yung makina, 1,2. Eh, yung 150 ninyo, taon na. Taon na yung aabutin. Yung isang taon, sulit na yung ano, 150. Kaysa masiraan yung makina nyo.
Pero hindi sinabing local to. Nung nilagay. O sinabi original. Na, hindi sinabing local yung nilagay nila.
Hmm.
Baka mamaya pinili niya yung local.
Paano yun, boss? Pag di ginagamit ito, pwedeng ano, ipatay muna. Ganyan.
Mas maganda ma'am, dire-diretso.
Ay, naka ano pala. Nilot.
Maganda yung dire-diretso kasi pagka naka-stop, hinuhugot niyo yung pihitan, may possibilidad na nag-stack up, tumitigas yung ano, tumitigas yung lungs.
Oh.
Ito, pakita mo sa kanya yung ano, yung bateryang 100 local. Pwede pang manira ng makina. Muntik na kayong ma-1-2 sa makina.
Ito.
No, sayang. Kasi ma 1-2. Kung tayo 150, 1 year na yan. Abagay, yung iba, 150, local din yung nilalagay.
Pwedeng konti pa, boss?
Masikip pa o maluwag? Sabit mo muna, sabit. Kailangan sinasabit. Para malakma lang maayos. Ano, sakto na?
Ayan na.
Okay na? Bakit?
Konti pa lang.
Ha? Ganito, sinasabit mo muna. Sabit mo muna nan. Maluwag pa, akin na.
Konti lang.
Hindi, tanggalin mo.
Hindi pwedeng putulin yan, boss?
Sirain mo yan.
Pa?
Sisirain mo. Hindi mo na maibabalik. Pag pinutol. Pangit na yung dulo nun pag sinira.
Ay, na, boss.
Ayos na?
Thank you.